Guys, welcome back to my YouTube channel. So, ang gagawin ko ngayon guys, since nagtatanim kami dito ng mga root crops, mga vegetables, mais, ganun. So, magluluto ako ngayon ng mani. So, ang gagawin dito guys is sasanlagin mo na siya hanggang sa mag-brown. Yan na guys. Isasanlagin lang natin siya hanggang sa mag-brown ito. So, ang style na pagluto ng bandi guys is lalagyan namin ng asukal. Tawag dito is bandi. And guys, malapit na siya mag-brown. Ayan. Patay, patay. Hi! Ayan guys. Okay guys, so natapos na namin nabalatan itong mani. So, ang gagawin ko dito is lalagyan ko lang ng isang basong tubig. Tapos, tatlong kutsarang asukal.
So, hintayin lang namin to guys na magkulo, saka lumapot, saka ilagay yung mani. Stop. So guys, since naglapot na ito, ilalagay ko na itong binalatan namin mani. Hintayin lang namin to guys na lumapot siya ng lumapot. <laughs> Kapaso. Ito ang kadalasan na niluluto ng mga probinsyana. <laughs> Hi! Shout out sa mga taga-Lebak dyan. Punta na kayo dito sa Salangsang, sa Little Baguio. Madaming gulay dito, mga root crops like mani. Ayan guys, parang lumalapot na siya guys. Tamis na ba? Okay na. Ayan guys, parang lumalapot na talaga siya. Ayan. So, may rice backer ako. <laughs> Sobrang init kasi. Dapat na. Ginagawa. Guys, luto na yung bandi namin. Ito na. Ayan. So, hintayin lang namin ito matuyo bago kainin. Guys, naluto na yung bandi namin. So, ayun, kinakain na namin. Ayan. Mani with asukal. So, yun lang guys. So, don't forget to like, share, and subscribe ang video ito and comment. Bye! Bye na ro. Bye! <laughs>